Grabe! Blablabla. So what's up mga paps, for today's video, magbe-build tayo ng RXT. So ayan po yung unit natin mga paps. Touring setup lang po ito mga paps. Port carb lang po ito. Tapos exhaust aftermarket. Let's go! Tara! So ito po yung andar niya sa stock, full stock. So ayun mga paps, babaklasin na natin tong RXT. Ayan. Wala na. Kuya, wag andar ni bay.
Tambotso, tambotso.
So ito po mga paps ay stock po yan. Puno na sa carbon dioxide bay.
Kasama ko ngayon si
Ayan, check ko yun. Ayan, ang amo namin. Salamat sa sponsor, Boss Wang. Uncle, Mayor ng Daanbantayan. Ito po yung may-ari, Sir Serbon. So ayan mga paps, babaklasin na natin tong RXT na to. Let's go! So ayan mga paps, nabaklas na natin yung block niya. So ipoport na natin to. So ito nagpo-port na tayo mga boss sa block niya. So ang gagawin natin is trim port lang. Maliit lang yung kukunin natin. Kasi dapat hindi masyadong malaki yung port natin. Tapos na natin itong mga port mga paps. Ayan yung port natin. Maliit lang kinuha natin para ano eh, malakas.
Konti rin ang lakas.
Konti lang kinuha natin kasi konti lang yung more improvement. So ayan na po mga paps, nasalpak na natin yung head. Ito po yung top niya.
Salpak natin head.
Nasalpak na natin yung block. Ito po yung head oh. <laughs> So papaandarin natin yung RXT mga paps. G.
Orang buang, oy.
Gahi kaniya. Kanya kupoy kayo.
Maganda mga paps, napakatulin. Ayun. Oh? Sa halagang 600 na sad, grabe naman na, oy.
Kapil na tanaw na, kuleraw na.
So ito ba yung may-ari, oh? Napaka-happy niya, no?
So ayan mga paps, tune tayo ng carbs kasi kulang ng konti. Ayan, adjust natin yung air mix screw niya. Yan.
Anli ni guys. Wala agto side re.